Kailangan mag-prepare kami lahat dahil ina-assume namin lahat na mananalo kami.
Isa ang Negros Island sa mga lugar na nagbigay ng malaking panalo kay Pangulong Bongbong Marcos noong twenty twenty-two presidential elections. Kaya ang mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas umaasa na makatutulong ang pag-endorso ng Pangulo para manalo din sila dito.
Hindi naman siguro mapapahiya ang Pangulo because may mga pangako siya na deliver din naman. So he's very confident also na mabibitbit niya ang alyansa.
Yes, obviously, because uh, the, the, the president is endorsing us, and if you will look at the lineup, the twelve candidates of Alyansa, um, we're um, confident that uh, the, the, the people of Negros Oriental will, uh, will see the, um, the experience and the help that we have given the country, the, the effort as public servants that we have served.
Sa panunuyo ng mga kandidato ng administrasyon sa Dumaguete City, pangako nilang reresolbahin ang problema sa mataas na presyo ng mga bilihin at ang pagpapaunlad sa mga magsasaka, lalo't isa sa pangunahing produkto rito ay tubo at asukal.
Let us support our local farmers. Stop the importation of high sucrose. Kasi yun po yung kalaban ng, ng ating local farmers.
Ipinagmalaki rin ng alyansa ang nagawa ng administrasyon sa peace and order sa Negros Island.
You compare the peace and order then and compare it now. Ang layo. Buhay na buhay ang ekonomiya, masiglang masigla, ang mga tao masaya.
Pinaghahandaan na rin daw nila ang pagiging senator judge oras na simula ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte sa Hulyo.
Kailangan mag-prepare kami lahat dahil ina-assume namin lahat na mananalo kami. Dapat ngayon pa lang, medyo nagpe-prepare kami.
Kung ah, handa, y- ganun pa rin naman yung sagot ng lahat dapat to be to be impartial, neutral, and objective.
Dating Senate President Tito Sotto, naniniwalang dapat ngayon pa lang tinatalakay na ng Senado ang articles of impeachment ni V P Sara. May nakausap nga raw siyang apat hanggang limang senador na gustong itackle na ang impeachment case laban kay V P Sara. Hindi rin daw dapat matakot ang mga re-electionist senator na baka maapektuhan ng kanilang kampanya kung gumulong ang paglilitis ngayon.
Yung kasing narinig ko, nasabi ng iba, hindi kasi daw the seven senators are re-electionists and they will be campaigning. What, what more better campaign is to be in television every day in the impeachment?
Samantala, bukas nakatakdang tumawid ang administration candidates sa Bacolod sa Negros Occidental para doon naman manuyo.